Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. So sa mga pauwi ng Pilipinas, naku, dito naman ako sa ibon. <laughs> Yung mga pauwi ng Pilipinas, no, na syempre, mayroon tayong mga kababayan na matitigas sa mga ulo. Sadya talagang matigas ang ulo nila na sinasabihan na nga na gumawa ng e-travel, eh ayaw nilang gumawa ng e-travel. So ang nangyayari, pagdating sa airport, syempre nakapila ka na doon sa check-in nyo, di ba? Check. Tapos meron yan doong dalawang staff na nagbabasa ng visa nyo. And then, nagtatanong yan sila kung kayo ba ay may e-travel, kung kayo ba ay meron ng may OEC or ganon, meron na kayong mga bataka. Ganito yan guys, kung kayo ay balikbayan, huwag nyo nang pahirapan yung mga sarili ninyo ba? Huwag na kayong mag-isip ng mga, huwag nyo nang i-stress yung sarili ninyo kasi kapag kayo ay balikbayan na, hindi naman kayo hihingian ng mga mararaming mga papeles. Ang hihingiin lang sa inyo guys, dalawang bagay lang. OEC at yung labor card nyo. Yun lang. Hindi na kayo hanapan pa kung anong mga saan ang kontrata mo, saan yung ganito, saan mo yung ganyan. Kasi understood na yun na kapag may OEC ka, ibig sabihin may kontrata ka. Kasi kung pupunta ka dito sa embassy, no, pag sa abroad sa embassy, ipipresent mo kasi lahat yung mga papeles mo. Yung mga kontrata mo, yung insurance mo, ganun. So, hindi ka makakakuha ng OEC kung ikaw ay wala ng mga yun. So, pagdating mo sa airport, wag mo na pahirapan yung sarili mo. Kahit ipakita mo lang yung OEC mo at bataka mo, kalas. Wala nang ek, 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 ek. Hindi katulad ng ibang mga sinasabi ng mga vlogger. Bakit napakahirap ninyong ipaliwanag sa mga balikbayan yung proseso na napakadali, OEC at bataka lang? Paano mo makukuha yung OEC? Paano ka bibigyan ng embassy ng OEC? Siyempre, kailangan mo doon yung kontrata mo, yung insurance mo, yung passport mo, bago ka makakuha ng OEC. So, kung may OEC ka na, understood na yun na meron kang kontrata. So, sa e-travel naman, siyempre matitigas yung mga ulo nating Pilipino, di ba? Ayaw natin gumawa ng e-travel kasi nga, siyempre matigas ang ulo natin. So, ganito yan, huwag kayong mag-alala kasi pagdating naman sa airport, na siyempre hindi naman lahat talaga nakakaintindi sa e-travel na yan, di ba? So, yung iba on the spot, katulad na lang ako, bago ako nag-flight pabalik ng Oman. So, ako may e-travel ako, syempre. So, nakapila kami. Binibigyan ng mga Tinatanong nung, kasi sa Etihad, tinatanong kung ano, ito ba hand carry mo, itong carry on mo, ganyan, ganyan, lalo na kung may transit ka. So, tinatanong, may e-travel ka na? Sabi na, wala pa akong e-travel. So, syempre, si kabayan, nataranta na. Sabi, kabayan, ba't wala ka pang e-travel? Sabi niya, hindi ako nakagawa kasi ewan ko anong dahilan niya. Hindi ako marunong ganun. So, wala namang ibang tumulong na mga kababayan na OFW. Alam mo kung sinong tumulong sa kanya para gumawa ng e-travel? Yung staff din ng Etihad, di ba may mga ano yan sila doon, yung mga nagtutulak ng mga <coughs> PWD, yung mga matatanda, mga senior citizen, ganon. Alam mo, mabait siya. Tinulungan niya talaga si ate on the spot habang nakapila kami doon. Kasi ang haba ng pila, syempre mag-check-in ng mga luggages namin. Tinulungan siya ni kuya, sandali lang. O di nagkaroon siya, sabi niya, oh sige na ate, okay na po. O, picturean mo na lang. So, huwag kayong mabahala kung kayo ay, syempre minsan, ako naiintindihan ko yung iba. Si ate kasi medyo may edad-edad na siya, tsaka medyo wala siyang alam basta papaanong website, saka pupuntang website, kung ganun, ganyan. O, tapos parang first, ano niya pa, parang first timer niya pumunta ng Middle East. Tapos, yun, tinulungan siya. Sa mga vlogger na ginugulo niyo yung isip ng mga balikbayan, tapos doon sa mga OFW na pabalik ng abroad or sa mga first timer, huwag niyo naman pahirapan, pinagugulo niyo lalo yung isip nila eh. Ito, tandaan niyo ha. Habang pumipila pa lang kayo doon sa check-in ng mga luggages ninyo, may mga tao na yan agad na nag-iikot na kung ikaw ba ay may visa, patingin ng papeles mo. Kung ikaw ay first timer sa Middle East, no? Ipakita mo yung iyong kontrata. Sila na magbabasa dyan kung ikaw ba ay legit or not legit. Kung ikaw ay first timer, no? Pero kung ikaw naman ay second timer na or ikaw ay balikbayan na OFW, OEC lang, tsaka bataka mo ang ipakita mo. Yan lang hinahanap nila. Bataka, OEC, passport. Titingnan lang nila kung tama ba yung pangalan mo sa passport at sa OEC mo, sa bataka mo. And then kalas, okay ka na. Bibigyan ka na nila ng papeles na okay ka na. And then, suggest ko lang, no, para sa mga first timer, syempre, ang hirap nga naman din talaga na bukas ka ng bukas ng bag mo pagdating mo sa airport kasi nga, 'di ba, hinahanap nila yung pag doon ka na sa check-in ka na, naka-check-in ka na, lagay mo ng bagahe mo diyan. Tatanungin nila yung passport mo, tatanungin nila yung kontrata mo, ganun. Ilagay nyo na yung inyong papeles sa transparent folder para hindi na kayo mahirapan na magbukas-bukas ng bag nyo kasi mamaya malaglag pa yung passport ninyo dyan, kakadukot-dukot ninyo. And then, pagdating naman din sa... Tapos, kung ikaw ay balikbayan, bibigyan ka nila ng papel na maliit para i-claim mo yung iyong, ano ba yun? Yung 550 refundable sa terminal fee, ano ba yun? Basta yun na yun. Bibigyan ka nila ng papeles yun. Kung ikaw ay balikbayan na, kung hindi ka naman balikbayan, wala kang matatanggap pag balikbayan lang. Pagbalik, ayun na nga, pagbalikbayan ka lang. <coughs> Tapos, pagdating mo naman doon sa immigration, siyempre nakapila ka na yan. Doon ka nakapila sa lahat kasi ng mga taga-immigration, masusungit yung mga yan. Ayaw nila ng pinaghihintay sila. So, nakapila ka niya ng ganyan. Pagpila mo, kailangan yung mga papeles mo, lalo na kung ikaw ay first timer, no? First timer ka, makinig ka. Pag ikaw ay nakapila na sa immigration, ha, yung papeles mo, hawakan mo na yan lahat. Ilabas mo na yan yung iyong kontrata, passport. Kasi ang mga immigration minsan, napakaliit ng pasensya ng mga yan, napakaliit ng kanilang patience, hindi sila maghihintay na halughugin mo yung papeles mo, hindi. Alam mo gagawin nila sa'yo, ilalagay nila sa gilid. Oh. Tapos pagdating na nahanap mo na yun, papilahin ka na naman nila ulit. Halimbawa, hindi naman papapilahin from the beginning. Pipilahin ka lang nila, kunyari may nakapila na lima, doon ka sa likod. Hindi ka nila ipa-priority na halika dito, hindi. Paano kung nagmamadali ka na ng flight mo, di ba? Eh, sa check-in pa lang, ang haba na ng pila. Sa immigration pa lang, ang haba na ng pila. Pagpasok mo pa lang sa screening, pila na kagad ang pagkahaba-haba. So, para iwas delay, ganun yung gawin ninyo. Ilagay nyo sa transparent. Pag nakapila na kayo sa immigration, pakita nyo ng papeles nyo. Kung kayo ay first timer ha, kung kayo ay bago pa lang palabas pa lang kayo ng bansa ng Pilipinas, hindi, wala pa kayong bataka. Pero kung ikaw naman ay balikbayan, bataka lang yan. Bataka at passport. Hindi na yan sila nagtatanong kung ano-ano dyan. Maniwala kayo. Kaya wag nyo nang pahirapan yung mga OFW na mga vlogger na kung ano-ano na mga sinasabi ninyo. Napaka-easy lang naman yan. Ha? Doon kayo magtanong sa mga bagong rating. Ako, kakagaling ko lang ng Pilipinas. And then, pagdating naman din sa check-in kaagad, guys, para hindi kayo mahirapan kasi only in the Philippines, hinuhubad ng sapatos pagdating sa scanning. Dito sa ibang bansa, hindi naman, dire-diretso ka lang. Tanggalin nyo na yung mga hikaw nyo, yung mga ano ninyo, kung hindi naman yan gold, kung mga silver o mga ganun. Minsan tumutunog kasi yan sa x-ray. So, tanggalin nyo na yung mga hikaw ninyo niya, mga relo ninyo, lagay nyo na sa isang bag, mga belt ninyo, mga ano. Ah, wag na kayo mag-belt. Sinasabi ko sa inyo, wag na kayo mag-belt pag pauwi kayo ng Pilipinas kasi ma-hassle. Kung ako sa inyo, mag tsinelas na lang kayo na may medyas, ganun, para hindi kayo hassle. Yun lang, guys. So, lagi niyong tatandaan ha, na hindi kayo lahat nakikinig lagi sa mga vlogger na kung ano lang, ang ganito lang naman ang information na kailangan na ibigay mo sa mga tao. Diyos ko, pagkadami-dami. Lalong pinapakaba mo yung mga pauwi na, pa, paano? Ala, pa, paano mag-ano i-travel? Ay, paano mag-ganito i-travel? So, Ganun lang guys, okay? And huwag kayong, ano, mas maganda na magtatanong kayo mismo sa embassy. Hindi kayo naniniwala sa mga nag-research kayo sa YouTube, paano mag-apply ng e-travel, paano magganito ng luggage, pag ganito ng luggage. Mas lalo kayong ginugulo. Yun lang.